Kahulugan ng panaginip na paaralan. Ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ano ang ibig sabihin sa panaginip ng paaralan? Ang panaginip na tungkol sa paaralan ay maaaring magbigay ng iba't ibang kahulugan depende sa nilalaman at naranasan mo sa iyong panaginip. Narito ang ilang posibleng positibong at negatibong simbolo. Sa positibong pananaw, ang paaralan sa panaginip ay simbolo ng pagkatuto, kaalaman, oportunidad, at pag-unlad. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanasa na mag-improve sa iyong buhay o karera. Nagsasaad din ito ng pagbubukas ng bagong oportunidad na maaaring magdulot ng pag-unlad sa iyong buhay. Halimbawa, panaginip na ikaw ay nasa paaralan at napapansin mo na maayos mong nauunawaan at natutunan ang mga bagay-bagay. Ito ay maaaring mangahulugan ng improvement sa iyong buhay na maaaring may kinalaman sa bagong skills na magpapaangat ng iyong karera. Sa estudyante, ito ay maaaring sumasalamin sa magandang grado. Ito ay maaari ring bagong oportunidad na mas magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magtagumpay at pag-asenso. Ang paaralan ay lugar kung saan binubuo at natutupad ang mga pangarap at mga aspirasyon sa buhay. Kaya sa panaginip ito ay maaaring sumalamin sa katuparan ng pangarap. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng iyong determinasyon na makamit ang iyong mga pangarap sa buhay. Halimbawa, panaginip na ikaw ay nakatanggap ng diploma o parangal sa paaralan, ito ay nagpapakita ng tagumpay at pagtupad ng iyong mga pangarap. Sa kabilang banda, ang mga negatibong simbolo ng paaralan sa panaginip ay stress, pressure, pagkabigo at pagkakamali. Ang paaralan ay maaari ring maging simbolo ng stress at pressure, lalo na kung may mga hamon o mga pagsubok na nakaharap sa iyo sa mga gawain sa paaralan. Halimbawa, panaginip na ikaw ay hindi handa sa isang pagsusulit o proyekto sa paaralan. Ito ay nagpapakita ng stress at kaba sa iyong mga responsibilidad.
Ang panaginip na may koneksyon sa paaralan ay maaaring magpahiwatig ng pagkabigo o pagkakamali sa mga akademikong gawain o personal na pag-unlad. Halimbawa, panaginip na ikaw ay bumagsak sa isang pagsusulit o hindi nakapagtapos ng isang kurso sa paaralan, ito ay nagsasaad na ilan sa iyong desisyon o gawain ay magdudulot ng pagkadismaya at pagkabigo.
Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.